Kinumpirma ng aktor na si John Estrada na may pinagdaraanan sila ng kanyang asawa na si Priscilla Meirelles. Sa ipinost ni John sa kanyang Instagram na official statement, inamin ng aktor na matagal na nung nagdesisyon sila ni Priscilla na magpahinga muna sa kanilang relasyon. Say pa ni John, malalim ang naging dahilan sa napagkasunduan nila ng kanyang asawa, pero ang pinakahuling bagay na gugustuhin niya ay saktan ng mga taong mahal niya. Kasabay nito, itinanggi ni John na may relasyon sila ni Lily Holman o kahit sino mang babae. Nakilala lamang anya niya si Lily habang nagbabakasyon siya sa Boracay. Sa huli, nakiusap si John sa publiko na hayaan na sila ni Priscilla na ayusin ng pribado ang kanilang pinagdaraanan. Una nang nagtrending ang mga pahayag ni Priscilla sa kanyang Facebook Live, kabilang na ang mapagpasensya at magpatawad siya sa taong karapat-dapat bigyan ng second chance. Pero darating daw talaga sa punto na masasagad na siya. Hindi naman ito ang unang beses na napabalitang may pinagdaraanan ng mag-asawang John at Priscilla dahil noong March 2023 nang magparinig ang beauty queen hinggil sa mga babaeng dumidikit sa lalaking may asawa. Habang April noong nakaraang taon din nang inanunsyo ni Priscilla na pinili niyang magkaayos sila ni John dahil parte raw talaga sa buhay mag-asawa ang mga hindi pagkakaunawaan. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyos sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.